Good morning, guys! Welcome back again to my YouTube channel. Saturday na ngayon, tas kaalis lang din namin kala Ate Mary. Nandito kami sa Walmart. Super lapit lang naman. Mga 2 minutes drive lang siguro to. Bibili muna kami ni Marvin ng mga bawang, sibuyas, dahil nga wala na tayong bawang.
Bawang bawang.
Parang yung bawang namin dalawa na lang. Hindi na kasi kami babalik ngayong buwan ng August dito sa Regina.
Mang Tomas pa ba ako, baby?
Hmm?
Mang Tomas.
O yun, Mang Tomas. Dahil next month na kami uli mag-grocery. Kasi wala na naman kaming gagawin dito sa Regina. Kaya hindi na kami pupunta. Baka once a month na lang. Tapos, ang lamig na ngayon, guys. Ang dilim nga. Oh. Anong oras pa lang?
Lamig ba?
9:42. Malamig.
Jacket niya ako. Sa'yo yung jacket.
Mahangin.
May jacket ako.
Mahangin ngayon. Kaya konting buwan na lang, guys. Winter na naman. Kaya sulitin na lang muna namin yung mga pasyal-pasyal ni Marvin hanggat oh, basta wala pang snow.
So wala pang snow.
Labas na tayo. Punta na tayo ng Walmart.
Ayun ba yung mga rack mo yun? Sa taas. Pero dapat kailangan may ano, roof rails.
Gusto kasi ni Marvin na may ganyan sa taas ng sasakyan. Para dagdag ano daw, dagdag yung paglalagyan namin pag super puno na. Tara na, pumasok na tayo ng Walmart para makabili na tayo ng mga kailangan natin. Para mamaya, Costco na lang. Tapos, pupunta kami kala Ate Maan dahil nga birthday ni Ate Maan bukas. At mamaya, pauwi na rin kami ng Kipling. Ngayon na lang namin siya isusurprise. Hindi rin kasi kami pwede magpagabi bukas dahil may work tayo ng Monday. Ayun na si Marvin. Oh, tingnan niyo yung jacket ni Marvin. $45 doon sa Adidas sa Winnipeg. Ayan. Di ba nga, nung una, para sa akin kasi yan. Tapos sabi ko, mas malaki ng konti sa akin para magagamit ni Marvin. Sakto lang ka sa'yo. Ano to? Ba't parang may basa dyan?
Ano ba?
Parehas kami ng kulay. Kahapon kasi suot yan ni Ate Donna dahil nga ang lamig-lamig sa Wascana Lake. Tapos na tayo. Nagugutom na rin si Marvin. Gusto mo mag-ano? Mag-sausage griddle? Ayaw mo?
Diretso akong Montanas na.
Diretso Montanas na. Ilang oras pa tayo? Mga 2 hours pa tayo mag-wait.
1:30, ay 1. Ano na ba? 10. Ay, magta-10 na pala. Oo nga pala. So, 11 nga pala yung open. Kahapon nandito rin kami sa Walmart, pero hindi kami bumili ni Marvin. Sinama namin si Ate Donna, bumili siya ng skincare. Nakakatuwa nga kasi meron ng mga Korean skincare dito sa Walmart. Last week kasi wala pa siya nung namili nga ako. Nanghihinayang pati ako, pero okay lang. Ubusin ko na lang muna yung skincare ko. Hindi muna ako bibili. Guys, ito yung mga naka-clearance dito. Puro laruan naman siya. Ayan o. Ah, cute. Kuha ka ng basket. Kuha daw muna si Marvin ng basket. Ayan o. Kapag naghahanap kayo ng mga laruang pangregalo, ayan. May mga clearance dito. Oh. Guys, si Marvin lumabas. Yung iPad kasi, hindi namin naitabi. Nandun lang sa tagiliran, kitang-kita siya. Pati yung phone ko naiwan ko. Eh, natakot kami baka mamaya basagin yung sasakyan. Kasi nga minsan ganun kapag may nakikitang pwede nilang kunin sa sasakyan, binabasag talaga. Kaya ayun, nalabas na si Marvin. Buti na alala ko agad. Guys, ito daw yung magandang gamitin kapag may dandruff ka dito. Ay, meron din palang iba, oh. Ayun pala, dito pala yung mga sa dandruff. Kasi si Marvin, grabe na rin yung dandruff niya. Tapos ako rin, <laughs> ngayon, nida-dandruff na rin ako. Dati hindi pa siya ganun kalala. Ngayon lumalala na uli siya kasi lumalamig na. Guys, naka-sale to. Ang bango. Ang bango niya. 8.88. Tapos tong mas malaki, 14.18. Ibabalik niya yung kinuha niyang panglinis ng sasakyan kasi may nakita siya sa Amazon, mas mura. Tapos ito yung kahapon na dinaanan namin, itong vase na to. Sabi ko, ang ganda, gusto ko. Tapos kinuha ni Marvin. Ngayon. Tapos bibili nga kami nung ano, para sa buhok. Wait ko lang si Marvin, guys. Guys, ito na yung mga pang-design sa fall. Gandang mamili ng ganito kung may sarili ka ng bahay, oh. Tapos ayun pa yung iba, oh. Ayan, ito panlagay sa labas ng bahay ata to. Diba? Meron na din mga costume para sa Halloween. Ayan, oh. Ay, mga pang-design. Kaso mabilis mo lang siyang i-design kasi meron pang Halloween. Iba na yung pang-design ng Halloween. Tapos bukod pa yun sa Pasko. Dito sa Canada, nakakatuwa kasi ang dami. Ang daming pang-design, iba-iba. Ayan si Marvin. Bibilin lang namin yung sa dandruff. Tapos aalis na kami para pumunta ng Montana's. Guys, muntik ka namin makalimutan. Bibili pala kami ng mga prutas, sibuyas. Be, orange. Maganda to. Ikakat ko lagi ito.
Harap-harap.
Oo. Pili ka ng <laughs> Kahit ano na lang. Ilang piraso yan? Sa Costco na lang tayo bumili ng kiwi. Dalawang balot ng kiwi. Kuha tayo ng lettuce. Yung murang lettuce. Ito. Hindi naman to yung katulad nung kinuha ko last time, no? Buo naman to, no? Buo naman siya, bebe.
Broccoli.
Ayan.
Huli.
Broccoli? Anong gusto mo sa broccoli?
Steam mo lang.
Ay! Taray, ganun pala to, oh. Dinidiligan sila, oh. Kaya pala laging basa.
Sana ni-spray yun.
Alin? Sa ano, sa Kipling.
Chips sa iba.
Ay, ito. Ganyan yung ginagamit din namin sa Pilipinas.
Eh, matagal sa Pilipinas.
Oo. Ito hindi naman kami gumagamit ng ganito eh. Ito na lang atin, kunin natin.
Try natin yan.
Sige, pwede naman. Mas gusto daw ni Marvin yung ganyang sibuyas. Ah, pwede na yan. Kuha naman tayo ng bawang. Saan yung bawang? Ayan, kuha ka. Yung madami na yan? Bagay, pang matagal. Matagal din naman eh. Ganyan din binili natin last time eh. Ang dami. Tagal din. Tsaka kuha tayo ng luya, bebe. Kailangan ko ng luya. Ayun, luya. Mabigat na daw yung bit-bit ni Marvin. Hindi ko naman kailangan ng sobrang laki. Pwede na siguro to. Pwede na to. Hati-hatiin ko na lang.
Ay, hindi. Ilagay mo sa plastic.
Ayaw nga, plastic. Kukuha tayo ng torta.
Saan ba meron ba?
Pang tortang talong.
Meron ba sa
Saan?
Costco? Baka masira na.
Wala atang talong dun. Hindi, pili na lang tayo kahit dalawa lang.
Parang wala na eh.
Para pangkain namin bukas.
Bukas na lang ano.
Oo, tortang talong.
Kailangan di ba yun?
Ayan.
Ang ganito yung akin.
Kumuha kami ng dalawang talong pang torta para bukas. Puno na yung... Akala kasi namin, konti lang bibili namin, no?
Alam ko, bawang sibuyas lang eh.
<laughs> Bawang sibuyas lang.
Hindi pa kasama yung binili ko dapat.
<laughs> Oh, ayan, no.
Bili ko dapat.
Puno na, oh.
Okay na to, no?
Ito, oh, gusto ko mag-inasal.
Maganda yung bacon na nabili mo.
Mag-inasal na lang tayo?
Ito na $30.
Magmamarinate tayo ng inasal, guys. Di ba ano pwede?
Ito ba yun?
Oo, ito yun, yung pang-inasal. Pero pwedeng ganito kung gusto mo maliliit lang. Walang hita.
Eh, madami, man.
Wala siyang hita.
Okay na yan, madami.
Eh, ganun din naman yan eh. Hatiin lang natin to.
Hindi, at least, okay. Isang hirang lutuin natin na.
Isang ganyan lang, hati-hatiin natin. Bigat na bigat si Marvin. Ang dami kasi namin pinamili. Sabi nga ni Marvin, tama na daw eh. Bibili tayong tubig. Bottled water o yung ano, yung malaki na. Dito, sa ano, Great Asian. Pupunta pala tayo ng Great Asian, bebe.
Yung ano, punta.
Babayad na kami.
Naayos na ni Marvin yung mga pinamili namin. Tapos may bulaklak ako dito. Galing kay bebe ko. Kasi nga anniversary namin nung Tuesday. Nandito na kami sa Great Asian Market, guys. Bibili lang tayo ng toyo, Mang Tomas, oyster. Meron kami nakita na oyster sauce sa ano nun eh. Sa Winnipeg. Antok yun. Ang lakas ng hangin, no? Pero tirik na tirik yung araw. Kala mo, ang daming bibili, no? <laughs> Nakasilang Mang Tomas, kumuha si Marvin ng dalawa. Magkano? 519, dalawa na siya.
May toyo, yung malaki. Meron ba malaki?
Oo nga, yung toyo nga inaano ko kung may malaki.
Wala.
Walang malaking toyo, oh.
Sa Walmart ata meron nun ah.
Eh di yan na lang uli.
Walmart ba yun?
Soy sauce. May vinegar pa ako dun eh, bebe.
Sayang. Yung malaki sana.
Ano, Dato Puti or yung UFC? Ano yung mas mura? 449 yung UFC.
Ito na lang.
499 yung Dato Puti.
499.
Yun yung gustong bilhin ni Marvin, no? Yung pang Shanghai. Yung sweet and sour ba yung bebe? Sweet and sour na pang sausawan. Oyster sauce, bebe. Yan ba yun? Mali pala yung kinuha ni Marvin. Sweet chili pala yun. Hanap ako ng oyster sauce. Meron pa naman akong ketchup dun. Kabibili lang ni Marvin. Ito ba yun? Ay, iba pala to. Ito na lang yung oyster, guys. Wala yung oyster talaga na ano, eh, pang Pilipino eh. Ano na? Iyan lang ba talaga yung mga oyster dito? Iyan lang yung oyster dito, no? Okay na yung 599. Iyan din naman yung ginagamit natin sa bahay eh.
Kung ano masarap mo, kung ano masarap mo.
Gusto daw ni Marvin magtaho, guys. Sige, kuha ka ng tofu.
Kung ano masarap, kung ano masarap.
Sige. Meron pa kasi tayong sago dun sa bahay eh.
Wala tayong ref.
Ref lang na. Sa ref lang naman, may malawag yung ref natin.
Hindi, sa...
Tapos na tayong mamili. Mamaya naman sa Costco naman tayo mamimili. Yung binayaran namin nasa $34. Tapos kanina sa Walmart nasa 60 plus. So umabot na rin tayo ng ano, 100. <laughs> Magwa 100 na rin. Okay lang yan. Pagkain naman yan eh. Tsaka yung mga stock naman to eh. Mapupuno na naman yung likod ng sasakyan namin. Pupunta na tayo ng Montana's, guys, kasi gutom na si Marvin. Sakto, 11 na. Mga 20 minutes drive papunta dun. Kasi sa north yun, nasa east kami. Tapos may binili si Marvin. Paborito daw niya to. Ay, alam ko to.
Alam mo yan.
Binibili din to sa amin ni Papa noon. Yan, paborito daw niya yan nung bata pa siya.
Ayan o. Ito siya. Ayan. Tara na. Gutom na tayo, guys. Nandito na tayo, guys. Kami pa lang yung nakapark dito. Tingnan nyo. <laughs> Ayan. Si Marvin, oh. Ganito yung itsura sa loob, guys, oh. Ang cute. Wala pang tao. Tayo pa lang yung unang tao.
Ito. Lalaki.
Wait na lang natin. May mag-assist sa amin. Ayan na, guys. Nakaupo na kami ni Marvin. Oo nga. Medyo malakas yung sounds, guys. Baka ma-copyright tayo. So, ito yung menu nila. Ay, may ano, be. Gusto ko nito. Eh, gusto ko nito. Kasi may hipon. <laughs> Gusto ko rin ng chicken wings. Ay, ito, may chicken wings din.
Oh, wala ko dito.
Ito, mga appetizer. Hindi na kami umorder ng drinks, guys.
Pero magsulat dito.
Ano lang, water lang. Pwede magsulat, bebe. Yeah, nakita ko kasi sa ano, naghanap ako sa TikTok dito. Tapos habang naghihintay, pwede magsulat-sulat.
Ay, baliktad. Nakatapat sa akin.
Okay lang. Susulat muna siya. Ay, happy anniversary. Guys, ito na yung in-order namin. Bale, yung ribs. Pares kami Marvin na may ribs. Tapos, ito yung akin. May hipon. Siyempre, hipon. Tapos yung kay Marvin wings. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Chicken ba to? Hindi ko pala natanong. Si Marvin nag-washroom lang. Tapos naggawa ko ng doodle. Happy anniversary. Tapos ito yung ginawa ni Marvin. Sabi niya, yung kanya daw walang kwenta kasi basta sulat lang. Ako kasi nag-drawing-drawing. Hindi pa nga siya tapos eh. Kasi dumating na yung food namin. Habang hinihintay ko si Marvin, tapusin natin. Ito na pala.
Ay, sala niyo. Saan ba to?
Yun. Sa'yo yan. Ano ba order mo?
Nasama mo na?
Barbecue.
Yes.
Ayan. Kain tayo, guys. Ito yung chicken ni Marvin. Titikman natin. Anong flavor nito?
Ano garlic?
Ano garlic sauce? Ayun. Parehas lang naman kami ng in-order ni Marvin. Ang pagkakaiba lang, chicken yung kanya na wings. Akin, mayroon akong hipon. Ito yung hipon. Yan, may hipon ako. Tapos meron akong chicken din dito. Hindi ko lang alam kung anong tawag dito. Nakita ko lang kasi yung picture niya. Kaya sabi ko, orderin ko yun.
Kala ko salmon eh.
Ang sarap. Pero mas malaki yung ribs ni Marvin.
Ano ba?
Oo. Oo. Tingnan mo yung ribs ko. Parang apat lang to yung sa'yo, anim. May fries din. How are you guys doing?
Kaya lang po.
Okay lang po. Thank you po. Pilipina pala guys yung nag-a-assist sa amin. Ang bait.
Ate bless ba?
Si Ate Bless. Ate Bless ang name niya.
Tikman mo to. <laughs> Pwede ka nang maging ano ah, <laughs> endorser ng pagkain. Masarap siya, no?
Ito yung maganda pag mahal, masarap din.
Ha?
Mahal ba? Masarap pa rin. Masarap din yung ano, no? Burst.
Guys, ayan na yung mga natira sa akin. Fries na lang. Si Marvin, no? Busog, bebe. Sarap, no? Busog na busog kami. Guys, tapos nang kumain. Sobrang busog. Dediretso na kami ng Costco para mag-grocery at bumili ng cake at pizza para kay Ate Maan. Kasi si Ate Mary, 1 or 1:30, palabas na rin siya sa work. So, ilang minutes na lang yun. Mga 30 minutes na lang siguro.
Walmart na tayo dyan.
Walmart? Mag-Walmart daw muna kami, sabi ni Marvin.
Tingnan na ako.
Ay!
Nag-isip ako yung brush ko.
Bumili na rin tayo ng butter, saka yung ano, paminta na buo.
Ah, sakto. Ano
Kasi nalimutan namin bilhin kanina. O, dessert muna, dessert. May dessert. Sasuntukan kita. Ang binayaran namin, $69. Si Marvin nagbayad. Tapos next month uli kami kakain. Tapos na yung ating gastos for this month. Kasi nag-grocery na rin naman kami. Tara na. Nandito kami sa Costco. Dito na tayo dumaan. Ay, guys, nandito kami sa Walmart. Mabilis lang kami dito kasi bibili lang kami ng butter saka yung buong paminta. Tapos diretso na ng Costco. Ay, nandito na rin kasi kami eh. Yung Montana's doon lang sa kanto. Tapos ito na Walmart na. Ayaw magbukas ng pinto. Bibili din kami pang regalo kay Ate Maan.
Ito na lang. Maganda naman ito. Gusto ko nga nito eh. <laughs> Atin.
<laughs> Yung pang regalo kay Ate Maan. Tara na, bili na tayo ng butter. Kumuha lang kami ng pamintang buo. Tapos ito yung happy birthday para sa cake. Tara na. Butter na lang kailangan natin. Tapos Costco na tayo. Dito. Yan. Oh, dito yun. Isa lang siguro. Hindi naman natin nauubos agad yung butter eh. Dito na tayo sa Costco, guys. Na naman, Costco. Ang lakas ng hangin at madilim. Mukhang uulan. Mabilis ang grocery lang to. Next week kasi hindi tayo pupunta ng Costco. Kaya kailangan natin bumili ng quinoa. Tatlo na para may stock na tayo. Kukuha tayo ng kiwi. Ito, bebe, kiwi oh. Alin dito? Ito na lang siguro. Ano bang masarap? Yung dilaw or yung kulay green? Ito na lang green. Dalawang ganto. Dalawang ganto?
Dalawa ba? Isa.
Ilang piraso ba to?
Dalawang kiwi. Kukuha kami ng cake. Ayan. Para kay Ate Maan. Tiramisu naman yan eh. Gustong-gusto talaga ni Marvin yung tiramisu. Gawa na lang ulit tayo ng tiramisu sa next week o next next week. Kukuha rin tayo ng chicken. Isang chicken. Next.
Ano ba?
Ay, sausage, bebe, yung pre-taste. Ayan, naglalagay na sila. Gusto ko, gusto ko. Tikman natin. Ayan na. Kuha tayo. Kuha ka ng bacon? Try.
Kasya ba?
Pagkakasyahin natin. Ilang piraso ba yung bacon? Kukuha ka ng ano? Yogurt mo? Be, gusto mo i-try sausage? Sa free taste. Tikman natin yung sausage. Ang sarap. Medyo maanghang. Ito yung binibili natin bacon eh. Pula. Pula ba yun? Ito ba yun? Or itong isa?
Ayan ata.
Ito atang blue yun eh. Yung blue. Ito. Ito atang nasa taas or yung pula ata, pula.
Di ba sale? May sale eh.
Yung pula pala yun. Yung pula. Hindi siya sale. Pero kailangan. Ilang piraso yan? Apat? Okay na yan. Apat. Tapos mayroon din kaming yogurt.
Sure ka.
Ayan oh, kumuha ng yogurt si Marvin. Ang paborito ni Marvin, seaweeds. Oh, seaweeds. Pang ilang buwan na naman yan bago <laughs> maubos. Nasaan ang quinoa?
Nasa kabila ba?
Tonkatsu, oh. Ay, hindi ba nagmahal ng tonkatsu? Parang 13 lang yun dati ata.
Na? Oo, oo nga pala, mahal.
Ay, 39.9. 15.99 na siya eh. Nanap namin yung quinoa.
Ito.
Ayan ang quinoa.
Dalawa?
Gaano ba katagal sa atin yung quinoa?
Matagal to isang buwan, isang buwan to.
Isang ganyan, isang buwan?
Mga 2 buwan siguro, dalawa. Dalawa lang.
Dalawa lang. O sige. 13.49 siya. Ito na kasi yung kinakain namin ni Marvin. Sanay na si Marvin kumain ng quinoa, di ba, bebe?
Hindi nagkakain.
Hindi na siya nagre-rice.
Yan.
Tingnan natin kung magkano yung babayaran namin. Kasi medyo mahal din to. <laughs> Ilan din yan eh. Oh my God. Magkano yun? 102 na.
Napamahal yung ano eh.
Alin? Anong mahal? Quinoa?
Bacon.
Bacon? Magkano ang bacon?
Ha? $40
135 yung binayaran namin, guys. So parang umabot na halos ng 200 ginastos namin mula kahapon. Mula kahapon yon. <laughs> Yung todo tipid ka sa Kipling, tapos pagdating mo Regina, ang dami mong nabibili. Pero mga pagkain naman yan eh. Wala man tayong binili pang gamit. Yun lang, yung base lang. Hindi na kami bumili ng pizza kasi sobrang daming tao. Matatagalan kami. Eh, anong oras na? Si Ate Maan mag-out ng 3. Eh, alas 2 na. Guys, yung mga kasabay namin, mga, ang dami! Talagang as in punong-puno yung cart nila. Yung amin ni Marvin, konti pa lang yun ah, 130 plus na. Paano pa yung ibang mga kasabay namin? For sure, mga 500. Tapos yung ibang vlog na napapanood ko na nagko-Costco, umaabot doon ng 500 yung kanilang.
Grabe naman laki.
Oo, 500. Eh kasi nga, pamilya. Kayo ba guys, kapag nag-grocery ba kayo, pag nagko-Costco pala kayo, magkano yung pinaka malaking <laughs> nagagastos niyo sa Costco, tsaka yung pinakamababa? Magkano ba ang pinakamababa natin ang bili sa Costco? $50 ata yung pinakamababa namin ni Marvin. Pero kung pamilya naman kayo, sulit naman kasi nga pang matagalan na yun, di ba, be? Madami na. Sa amin naman ni Marvin, dahil nga kami ay nasa small town, wala namang ganito sa amin, Costco. Pag nag-grocery kami, yun, dito kami bumibili sa Costco para madamihan na ba, pang matagalan na kasi namin ni Marvin. Yun, quinoa, seaweed. Ano pa ba yung mga binili namin? Yung kiwi, kasi mas madami yung kiwi dito compare sa Walmart. Konti lang yung kiwi nila doon. Ganda ng bahay nila Ate Maan.
Ah, kaya yan.
Ito yung gusto ko, yung ginawa ni Ate Maan.
Hindi tinatamad pa ako.
Eh.
Ah, ay meron to.
Ayan, oh, ang ganda nito, oh.
Mabigat, naghahanap ako second hand.
Ang ganda ng pagkakaayos ni Ate Maan, oh.
Saan niyo binili to?
Plantita.
Hindi ako nag-ayos niyan.
Ay, ikaw ba kuya?
<laughs> Hindi, siya din.
We?
Siya din pala.
Galing ano yan, marketplace.
Ito lang ang akin yan. Ito, tsaka yun.
Galing marketplace yan.
Nakakain ba yun?
Sili yan eh.
Ay, may pares!
<laughs>
Ang gusto.
Kaya mo kumain.
Nakikrave si ate sa pares ay. Oh, di ba? Ang ganda ng salamin.
Tsaka ano, nagbawang ako kasi hindi kompleto yun pag walang bawang.
Yung cake. Hindi nakapag-ready eh.
Sasayawan na lang kita. Gusto mo?
O, sa iwan mo, meron.
Te, nakailang balik ako sa bintana. <laughs> Yung may talsik, yung may talsik.
Gusto mo ba ano?
Kasi si Sophia, hindi na talaga nasa amin yung photo niya. Oh,
Nandun sa bahay.
Pinatama Bakit kakadagan ko ba?
<laughs> Open mo na, te. Open mo na.
Ayoko, binibidyoan na naman ni Krystal eh.
kaya nga mababash na naman tayo ng mga bashers mo.
Kakain na kayo?
Sino tong bata dito?
Oh, gutom na daw siya, kuya. Gutom na.
Si Edo ito?
Ay, hindi ikaw yan!
Really?
Si Eda yung nasa baba.
Wala akong picture dito sa pamilyang to.
So, mukha ko naman si Eme.
Kala ko part ako ng family.
Ay, ang cute!
Eh, cute na, maliit lang.
Yes, super cutie.
Sabi ko nga, ano kaya nilagyan natin kay Ate Maan?
Actually, ginamit namin yung kanina. <laughs>
<laughs> Try lang muna, try.
Try namin kung gumagana.
Yeah. Gumagana ba?
Galing din yung marketplace, te. Alam ko kasi mahilig ka sa marketplace. <laughs>
Of course!
Ano?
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 Walang bulb.
<laughs> Marami ako.
Madami yan si ate. Binigyan pa nga ako eh. Doon nga nanggaling yung mga ilaw namin sa bahay eh.
Oh, diba? Kaya kada magbubukas ng ilaw si Krystal, naalala niya ako.
Ano? Alam mo, naglaro kami kanina dito.
Ng ano?
Ng bowling. Tapos inopen ko yung rep niyo.
Thank you, hi, hi! Hi, hi! Hi, hi! Happy birthday! Ay, baliktad na.
Uy, wag kami, jowa na yan.
Ay.
Sino? Si hi, hi.
Sino si Ay?
Oh!
Ay, ano, may jowa din ako. May asawa ko, tapos may jowa, te.
Ah, ang cute.
Ganyan na pala yung kababa? Or tumataas pa yan, te?
Tumataas.
Ay, ganyan siya kababa?
Hindi, nakabaliktad.
Tumataas.
Ay, nakabilagtad. <laughs>
<laughs> Yung binili niya, di niya alam.
Ayaw mo?
Ano ba yan?
Kinuha lang, no? Ah, ganun pala, ganun.
Ang cute! Akin na lang pala. Balik ko.
<laughs>
Very ano pala? Very wrong yun.
Balik ko na pala sa akin.
Sure, sure, sure tayo.
China-charge?
Sino-charge? Ano rechargeable?
Sino-charge hindi?
Di saksak, be.
Sinasaksak lang.
Ah, di ko alam.
Saksakin kita eh. Sa mga ulit binili ito? Sa ano?
Pasaksak.
Oh, diba? Aesthetic! Aesthetic!
Gusto ko din ganyan.
Aesthetic. Ano? Aesthetic?
Aesthetic!
Galing pang Europe yan.
Aesthetic. Hindi ka kasali.
Oh, diba?
Mag-birthday ka muna ulit.
Ulit.
Oh, try nyo muna kung gagana. <laughs>
Hi, hi!
Happy birthday!
Hi, hi!
Ikikinuha mo, bebe, yung pares?
Oh, diba?
Kinuha ka din.
Ayan na ang pares, tingnan mo.
Namo.
Naka-paper plate kami.
Nakaano pa?
Pil na pil na nasa labas ka.
Bongga. Wow, Manong.
<laughs> Pares ni Kuya.
Manong. Jess lang po, Jess.
Yes.
Ganun.
Kamayin natin na kumukulo-kulo pa.
Hi, hi, pamili.
Ay!
Hi, hi, hi.
<laughs>
Dapat pala binidyo mo yung ano eh.
Pinapatay pa naman na yung CCTV, no?
Ay, oo nga, no.
<laughs> Hindi mo naman napansin, te?
Hindi.
Di mo alam nandito kami? Saan yung gunting niya? Hindi ko mabali itong bahay ko.
Nangunguha naman, no? Te, namamalengke ka ng sili, te.
Mamamatay din doon.
<laughs>
Diba?
Ay, sili! Sili!
Saan ka nakakita?
Gunting!
May sili kami sa loob ng bahay.
Buti yung inyo na buhay, no?
Ay, buhay.
Eh, buhay na yan. Binigay sa amin.
Ducks yan, B.
Ah, buhay na ba?
Ducks.
Hindi! Kapag putol ka na dyan, kuya? Oh, tumutubo pa uli ng bago?
Mentas kasing tanggalan mo ng ano,
Tutubo yung ano.
May kapalit agad.
lalong sisibol yan.
Ay, talaga? Ganun pala yan, no? Te, ano yung kinukuha mo? Uy!
Shout out kay Hana!
Ang dami na nitong pambenta, oh.
Ali pa tong bakaw, nagtago pa na.
Uy, te, ayun pa, ate, meron pa doon, oh.
Kaya pag sa likod,
Alam mo nung ano,
<laughs>
sa ano, sa